Walang pirme.
Pakiramdam mo?
Ayos lang, boss.
Ha?
Ayos lang, boss.
Ayos lang?
Ayos lang.
Kahit kulang ka ng isang araw?
Kahit kulang ka na isang araw? Naghirap ka nun.
Oo, pinawisan ka din noon.
Ayos lang.
Pinagwisan ka nun, ano? Ano, malungkot ka?
Kaya para mga paano ako pakukwenta ko ng
Oh, kawawa naman to. Ngayon guys, ito yung pasahod natin sa mga tao natin. So, pito sila. So, six days, six days. Kasi nagpapakaltas din tayo. Meron din silang bale. Tapos bigas. Ayun. Hindi nag-out si ano dito. Nag-out pala si Elmer. Hindi nag-out si Ariel. two, four, six. Sapat ba na twenty-five thousand eight hundred sa output na nagawa ninyo? six days, six days kompleto. Bakit five days pinasok mo?
Hindi, ano?
Hindi. Hindi ka nag-out na itong Friday, oh.
Hindi rin siya nakapag... Hindi rin siya siguro nakapag...
Hindi ka lang nagpap-out.
Kompleto yan si Ariel.
Hindi rin siya nakapag-pirma.
Paano yan? five days ka lang. Ah, gusto ko lang i-mindset sa inyo. Ilan kayo? Pito.
Opo ba?
Ito yung sahod nyo, di ba? Alam nyo yung rate nyo. Hindi ko na sasabihin yung mga rate nyo. Ito yung total na nilalabas ko sa isang linggo. twenty-five thousand eight hundred. Sa output nyo doon, tingin nyo ba kapantay ba ng twenty-five thousand eight hundred?
Pwede kasi mahirap naman talagang, mahirap naman talagang tirahin yun eh.
Yung na ano, yung nahuhukay. Yung hatak nyo, thirty minutes, tatlong balik kayo. Ba't ganun katagal? Ibig sabihin, kada isang baba nyo, fifteen minutes. Deserve ba yan ng nagpapata-, nagpapasahod? Yun lang ha, ilalagay ko lang sa mindset ha. Hindi porket ano, madami tayong ano, ilulugaw natin ha. Yung output. Ayan, ayan ang nilalabas ko. Lagpas pa dyan kasi kung kompleto yan, nasa twenty-eight K. So gusto kong mangyari, yung maipapakita nyo rin. Kasi hindi naman ako nagde-delay sa inyo eh. Yung ipapakita nyo rin sa akin, hindi rin naman pangit ang binibigay ko sa inyo. Magandang rate din naman. Gusto ko yung ano ha. Ayun. Ah, ngayon, si Marlon, ay si Ariel, five days lang. Kasi hindi nag-out. Binabaliwala mo yung attendance.
Patay ka, Ariel.
Binabaliwala mo yung attendance. Diba? Lagi ko sinasabi, nasa ang attendance nyo? Nag-out pa kayo? Binabaliwala mo yung attendance.
Ganun kasi ito ginagawa, inihahatid
Ngayon, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Gusto ko yung output ha. Kuya ha.
Five days lang si Ariel dyan.
Ito ha, ito ha. Ano?
Kaya isang araw ni Ariel.
Sayang isang araw, no?
Dapat, dapat kasi
Hindi na, boss, boss, hindi na, hindi na ba talaga maano yun?
Ayaw nyo naman kasi pirmahan eh.
Ha?
Hindi na mababawi yung sa sakali na mangyari sa akin na gano'n.
Hindi na kasi hindi nag ano eh.
Hindi na ibibigay talaga.
Hindi na.
Importante kasi ang pirma eh.
Oo, importante yung pirma.
Katunayan kasi, ano,
Sayang din yun, Yel.
Huwag mo kasi pinaiyak si Ariel.
six fifty rin, na, boss.
Sa pabrika kasi at
six fifty rin.
Oo nga eh. Oo.
Oo, yung timing tata.
Oo. Ganito na lang gawin mo yan. Sa susunod, dalawang pirma ka na agad.
Oo.
Ah.
Dalawang Dalawa kang pirma para dalawa. Isang araw.
Pirmahan mo na hanggang Biyernes.
Ano pakiramdam mo?
Walang pirme.
Ayos lang, boss.
Ha?
Ayos lang, boss.
Oh, ayos lang.
Ayos lang?
Oh, ayos lang daw. Kahit kulang ka na isang araw?
Ka- kahit kulang ka na isang araw? Naghirap ka nun.
Oo, pinawisan ka din noon.
Pinagwisan ka nun, ano? Ano, malungkot ka?
Kaya para mga paano ako pakukwenta ko mga.
Oh, kawawa naman to.